Lokohin natin. Sabihin ko, maganda yan sabitan ng orchids. <laughs> Ano?
one hundred. Fully varnished.
one hundred K?
Ah.
Totoo nga.
Oh.
Ay! Huwag mong ituloy yan, eh, yan. Ay! <laughs> Gandang buhay ka, bebe. Tingnan yung bata ko, tumatakbo. Ilalagay niya daw sa fishpond. Di naman yan totoong fish. Hindi yan pwede. Patay na yan. Patay yan. Hindi naman yan mabubuhay. Gusto mo yan? Ulamin na lang natin. Kakainin mo yan.
Do.
Ha?
Do.
Ano?
Do.
Anong, anong plano mong gawin dyan? Tara, pasok na tayo.
Do.
Ha?
Do.
Ay, parang naiinitan na yung mga bogi, oh. Painit na. <laughs> Fish da daw. Break time nila. Ang mga boys na doon sila. Doon na lang nagmerienda. Naunahan namin yung mga ano, pa-start na eh, season nila. Pero nung may nakita kaming maliliit pa lang, nag-spray na. Hindi na tumuloy. Kasi pag na ano yun, nayaan mo lang, ang bilis, dadami po yun. Kita niyo yung, oh, <laughs> ay nag-aano sa kusina. Ang dami nun, nakakaano pa naman pag madami, nakakadiri. <laughs> Nakakarating sila dyan, oh, dun sa mga pader ng bahay. Hmm. Pinaulan ng kuto kasi na-stuck sa may, hindi naman na-stuck. Hindi nalalabhan. Mga baho, yung gamit ni ano, <gasps> ginagamit ni Jello. Sa mga nagtatanong pala, si Jello nasa Baguio po. Nay, tara be! May, ah, tignan nyo, pag nakakasalisi talagang ipipilit niya, gusto niya eh. Akin na, lutuin ko na lang yan. Malaki na rin. Hi, kabebe. Yan, nasaan kami? <laughs> Papunta kami ng Zambales.
Nasa na pa lang pala kami, oh, pa lagpas ng Dinalupihan. Kasi yun yun, pabalik na yun. Yan, kita ko yung Dinalupihan, ten kilometers. Tapos, dito na yung, ay! Tama ba? Ay, mali! <laughs> Tama. Wait lang, sorry, sorry. Ayan, pa-Dinalupihan pa lang pala. Yun. ten kilometers pa. Tapos, sa Subic, thirty-one. Yung kasama ko, may muna. Naka, ano na siya. Dalawa. <laughs> Palagay ko sa kanya to. Walang. Trip ko lang. Oo, nakita kasi ako ang daming nakalagay na stickers. Lagay natin yung sa kanya. Ayan. <laughs> Utusan natin si Ka-Farmer. Mainit eh. Lagay mo, bebe! Sticker. <laughs>
The farmer was here.
Binili niya pa ako ng ano, kape, kape. Kanina. Oh. Sweet niya, no? <laughs> Natatouch ako pag ganyan, yung hindi ko naman hinihingi, tapos bigla na lang ibibigay. Kahit kape lang, natatouch na ako. <laughs> Hmm? Tagal naman. Tignan nyo, kahit dito may langaw, oh. Tignan nyo, nilalangaw <laughs> siya sa likod. May langaw doon sa balikat niya. Pero ngayon, parang medyo dumadami na naman po yung langaw sa bahay. Ala, di siya marunong. Baka binabakbak niya yung ano. Oh, <laughs> sabi ko na eh. Di niya alam yung sarili niyang sticker. Ako kasi nagpapaano niyan. Nag e-edit. <laughs> Di mo alam.
Binabakbak ko ng binabakbak. Yung pala nandito lang.
Ah, yung mismong ulo lang. Sabi ko na eh.
Ay!
<laughs>
Oh. Ay, nako.
Ayun. Ay, nandiyan na si Ka-Farmer.
Nasaan? Ayun, oh.
Yan, eh.
Kakaiba. Ay. Di ka naihi?
Hindi. Mamaya na.
Mm.
<laughs> Good morning. Hindi ko na na-video kahapon.
Kortina. Ang kortina.
<laughs> Ikaw lang. Sabi ko, di na, di, ma, pag ano kasi nagdadala ko ng kumot. Pero sabi ko, siguro naman hindi na yung kurtina yung ano natin, kumot tsaka bedsheet. Oh, yun pa rin pala. Oh, tignan niyo po, oh, pang kurtina. Yung buhok pa. Di ko yun buhok ah.
<laughs>
Sinolo mo pa naman ang kumot. Tsaka sandoy, bebe.
So, oh, kasi pag malamig dito, ano, dahil may parang
Alam ba nilang hindi ako makatulog na walang nakaipit sa hita ko na kumot?
ayaw mo akong ipitin. <laughs> Ay, di siya makatulog ng walang yakap-yakap. Ayaw niya naman po akong yakapin.
Eh, hindi yakap yung nakaano sa hita.
Natawa kay Chichi kasi, di ba natutulog po sila sa room pag ano, uh, may pasok, na, sa amin sila natutulog.
Nakaipit na kumo, ano, unan. Tara na.
Tapos, eh, pwesto namin, di ba, laki ng dalawa yung kutsyon namin. Magkabila ang side kami ni Kafarmer ng papa niya. Tapos sabi niya, ah, Mama, bakit lagi-lagi ganyan yung pwesto niyo? Bakit ano, hindi kayo, hindi daw kami magkatabi ng papa niya? Sabi ko, hindi kasi ako niyayakap ni Papa. <laughs> Tapos sinabihan ka niya, no? Papa, ba't di mo naman niyayakap si Mama?
May susi. Ayan, ulan.
Ayan.
Olives. Olives, eh. Balite.
Yeah.
Gusto kong bilhin, ano, olive tree.
Sige lang. Ah, gusto ko nga yung olive tree dun sa Walter Mart. Yung malaki. May olive tree tayo sa dining, sa may dining area natin, ah.
Hindi, bebe, yung olives talaga, as in olive.
<laughs> Kaya nga olive din naman yun eh.
Sa Batangas meron eh, malaki na, three thousand. Kaalangan akong bilhin.
Magbubunga ba sa atin yan?
Hindi ko nga alam, gusto ko subukan.
Wala pa akong ano eh.
Sa Greece, sobrang init ang bubunga. Kaya lang, yun nga, pag malamig din, baka doon siya natitrigger na magbunga. Pero kung init, kung init sa init, bebe, kaya kasi mas mainit sa Greece doon pagkatag, ano, pag summer.
Eh di, diligan mo ng may ice. Nakakamiss yung mga bata. Si Chichi, medyo nalalagpasan niya na yung stage na nagmamaldi-maldita minsan. <laughs> Di ba gano'n yung mga batang babae madalas? Yung mga kakilala kong bata, ah, yung ganong edad. Ay, ba't sa'yo ko binibigay? Wait lang po, check out ako. Ito, dapat pala dinala ko. Ito, oh, dapat kinuha mo.
Oo.
<laughs> Ito kasi pang ano, pag matutulog o oh, sasabit mo lang sa may ulo ay leeg.
Hirap, kamay na lang iniipit ko eh. Iniipit ko na lang yung kamay ko.
<laughs> Tapos may yakap-yakap na ako dito pag matutulog sa sasakyan.
Dapat pala yung Clinique Happy nang linagay ko dito eh.
Di ba nandyan naman yun dati?
Hindi.
Nilabas mo. Nandito yun dati. Nilabas mo.
O na, punta saan?
Nilagay mo dun sa may ano, drawer.
Ayan, tapos mabalik tayo kay Chichi. Di ba naman, bebe, si Chichi, medyo pa ano na siya dun sa stage ng mga batang babae na, na alam mo yung stage ni Bidya dati?
Ano?
Yung parang maldi-maldita.
Oo. Oo, pinagsasabi.
Di ba si Chichi, yung mga parang nonsense yung mga sinasabi, pag
Lagi kong napapagalitan. Oo. Lagi ko pinagsasabihan yun eh. Dapat lagi siyang
malalagpasan. Tingnan mo si, ano, si Bidya ngayon, di ba? Ang, ang ano,
sana makuha niya kay gaya kay Binya.
nag, lagi na nga siyang nagpo-po ngayon. Pansin mo, pag kum- kinakausap tayo, lagi na siyang nakapo.
Mm. Si Rowan din.
Si, ano, oo, silang dalawa. Si Naynay. <laughs> Pag sinab- inulit mo yung pinasa, pinasi, pinapasabi.
Pasok pala. Si napapunta tayo ni Ray sa kanya, sayang, dami niyang ano.
Alimango.
Nagsikap daw siya kagabing makahuli ng isda. Sabi ko, benta mo na lang at di na kami makakadaan. Pati alimango daw. Rami-rami din alimango. Pakiramdam ko, alam mo yung
Mm. Uuwi ka ng
nagtrabaho ka ng malayo tapos pauwi ka ng bahay.
<laughs>
May dala kang biskwit sa tabi mo malaki. <laughs> Joke.
ay maisan.
<laughs> Uh, <laughs> hindi, yan ang pakiramdam kasi parang uh, pupunta ka ng ano, sa isang uh, isang bagay na talagang isang lugar na talagang ano, miss na miss mo, di ba?
Zambales. Kaso,
Kaya lagi ko ding sinasabi na naku, kailan kaya ako makalabas?
ako gusto ko din yung Zambales eh. Kasi, pero ngayon mas gusto ko siguro yung mga bundok-bundok sa Zambales kaysa sa dagat.
<laughs> Gumuguho na.
<laughs>
<laughs>
Daanan kaya natin, no, Marites? <laughs> Wag na.
Baka mamaya ipamura na yun.
Maano tayo.
Marami ang involved dyan sa anong yan.
Kaya nga.
Dredging. Wala talaga. Kasi once kinukay mo yung isang lugar, lumalim, may guguho at guguho yung side.
Hmm, wag ka na nga mag-comment.
Eh, yun ang, ewan ko, dinadala ata ng Manila eh.
Parang yung whirlpool sa ano, <laughs> kanda, Kandating. Na, na news po pala yon yung sa Riot naman.
Dinadala yata nila sa,
Yung sa Kandating.
saan ba nila dinadala? Sa Manila? Yung reclamation na yon? Kawawa naman. Parang sinira mo yung isang lugar kapalit.
Sa China daw.
Mas malala kung sa China.
Hindi, dun sa tinatambakang isla.
Mas malala kung sa China.
<laughs> Joke lang po. Hindi ko alam, narinig ko lang po yun dati.
Parang yun yung dinadala nilang buhangin sa ano, sa Manila Bay.
Hindi yun ano, hindi ko alam kung totoo o hindi. Pero yung dito sa may ano, may na-news din nga ganun eh. Dati.
Oo. Zambales nga.
The diet na.
Minsan, ang kanin ko, ano na lang, yung hindi na,
Tignan niyo po yung ano, di ba dati pag nagvi-video akong ganyan, kitang-kita yung ano ni Ka-Farmer, yung tiyan.
hindi ko na pinupuno yung ano, talagang minsan, gano'n na lang na kanin.
<laughs> Ayun, di na halata.
twelve, halos twelve kilos din na nawala eh. Pero gusto ko pa sana mapababa pa ng konti.
Busog much. Tignan yung in-order ko. Kagabi kasi nagpapaitan ako kasi hindi siya masarap. Pero ito masarap. Kumain kami dun sa may Govic ba yun? Govic Highway. Sa may Iba. Tapos si Ka-Farmer laing at saka dulong <laughs> adilis.
Dil, dilis.
Tapos bumili ako ng dalawang, oo, torta.
Tortang dilis. Torta ba tawag yan? Yung pinirito may itlog na dalawa pangalawa. Ay mo, masarap. Tinira ko sa iyo, no?
Bumili din ako ng dalawang tortang talong. Binigay ko sa kanya yung isa. Akin na lang yan.
Oo.
Sige.
Tinira ko talaga sa iyo.
Kaso, di na sana ako magra-rice, pero in-orderan pala ako ng rice. Yan po. Ayan, nilagay po muna sa cooler yung mga napamiling ibang isda. Ang daming isda ngayon. Ayun pa, oh. May padating pa. Ay, sorry. Hmm, ang tataba. Nasa Masinloc po tayo. May bagong dating na isda dito.
Saan?
Pero parang ilang klase lang.
Tingnan natin.
Hmm.
Kasi, ah, uh, halika dito. Ito,
Bakit?
surahan ni ano. Yan. Ito yung atin.
Ay, walay mo na, no?
Oo.
Saan yung kay Ma?
Ito yung atin.
Wala pa naman akong nabiling ano eh.
Atin.
Yan. Gandang saging kasi. Ay, ta. Ano titing?
Ayan, pauwi na po kami. Pero dumaan kami dito sa may ano, uh,
Yan o. Oh, pero hindi, gulay lang sila. Prutas. Minsan may mga kamoteng maganda.
iba. <laughs> Kamote. Pag, bakit kaya pag naririnig ko yung kamote ngayon, akala ko tuloy pinag-uusapan mga rider. <laughs>
Yan mga, ano ba natin.
Ito oh, kasi mga kulot.
Tingnan mo naman, di mo naman nakita paano yung camera mo nakanganga.
Ayan oh.
Oo, oh, wala.
Ayan oh, kulot.
Wala, wala, wala akong special.
Mga ano, nakapag-asawa na din. Nakangiti sila. Talagang mga Aeta, ano na, mga friendly din.
Nothing. Nothing special. Di araw ng palengke ngayon kasi. Ikot lang tayo. Huwag na muna tayong umuwi. Mahal ang isda dito. Bagay kasi galing yan ng ano yan talaga eh.
Subic.
Subic and Masinloc. Basta isdang bato, Masinloc kayo. Yung mga maya-maya. Pagka ano naman, yung isda ng mga tuna, mga tulingan, mga ganon, galunggong.
Yung pangmalaki ang bangka.
Ah, pang, oo, pang malakihang bangka, doon kayo sa, ito, ano ba yan? Mga saging na maganda, hindi din ano.
Lakatan lang yan.
Lakatan, latonda ng inaan.
Latundan at senyorita.
Ah, Subic kayo. Ganon lang naman. Maya-maya, three hundred, oh. Saan ka nakakita ng good size na yon?
Mm-mm.
Gapalad.
Ay, tapos try naming daanan yung, may nakita kasi kaming ano dito, parang mga console tsaka pang accent sa ano no, na maganda wood. Tignan natin. Makimarites tayo kung magkano. Ganda yun kung sakali dun sa ano. Tignan lang natin. Bar counter pala siya. Tinamad na akong bumaba. <clears throat> Ganda no? Pero na-curious kami kung magkano, kaya sabi ko kay ka-farmer, tanongin niya na. Hmm, Papa Marites pa siya. Hmm.
Lokohin natin. Sabihin ko, maganda yan sabitan ng orchids. <laughs> Ay, gumagalaw ang sasakyan. Ano?
one hundred. Fully varnished.
one hundred K?
Ah.
Totoo nga.
Oh. Baby, yung labor niya pa lang daw dyan, grabe na, forty na eh.
Hmm.
Tapos yung pagkukuha pa daw niya, ugat yan eh.
Ah, ugat. Pero ang ganda niyan, bebe. Sabitan mo ng ano, orchids.
Ah.
<laughs>
Sa bar, ano nga yan? Sa bar, bar counter yan eh.
Ah.
Parang maganda kung sa maganda, pero kay William mo ipagawa yung mga ganyan, kayang-kaya ni William ng ano.
Oo nga. Sa mga <laughs> kaya, kaya niya bang maghukay ng ugat?
Sir William. <laughs> Hindi, yung mukhang kahoy na kaya.
<laughs> Ganda. Na-appreciate ko lang yung ano niya, pero in-expect na namin na mahal.
Ganda. Fully varnished, pero kung hindi pa na ano daw, eighty kaya ibigay.
Mm.
Mahal nga naman kasi yung labor pa lang niya, sir, sabi niya paggawa, inabot na ako ng forty. Tagal daw ginagawa eh.
Eh kung sa atin kaya natin yung pinalabor yung ganon. Hindi lang.
Ay, hindi.
<laughs> Half million, charot.
Medyo ano, tatagal. Hindi man, kasi kanya-kanya ang lane niya eh. Uh, ay, salamat sa Diyos. Sarap ng chipping, uh, less salt.
Oh, longga po, longga po. Daan po kami dito sa may ano naman, Cabangan. Ay, init.
First time lang, pangalawang beses pa lang natin to dito.
Pangalawang pangatlo na.
Ha? Kabanggaan?
Ay, baka may kulot na sili.
Wala. Meron na pala akong nabiling kulot na siling binhi. Wala dito ang kulot na. Kulot na sili, meron.
Ang init.
Bisugo. <laughs> Parang ganda dito ah.
May batong pumasok sa tinola.
Wala eh.
Saging na lang ulamin.
<laughs> Oh, yung isda nila, tingnan natin. Tingnan natin isda nila. Ah, may bisugo. Daming dilis ngayon ah. Hmm, bisugo mo, ang laki oh.
Yan na, dapay. Babayote? Ha? Di po natin.
two eighty. two eighty, bisugo.
Dito tayo daan.
Ha?
Ayaw mo.
Dami dito. Dami daw rin na dito. Bambi. Wala kabanggan ha. Panalo ang kabanggan ha. Oh, gwapo. Oy, ini.
<laughs>
Magkano po sa Maya, Nay? three eighty.
Mahaba din ang ano nila oh.
May saging ako doon nakita.
Lakatan din eh.
Talakito po. Gusto nyo? Meron po. Ilan?
Magkano kilo nito, kuya?
two sixty.
Saan?
Dito, bebe, oh, saging.
Doon pa meron doon. Pagbalik natin, wala na.
Alin?
Masarap yung isdang malaki doon, ano? Na? Oh, avocado. Malatundan din, ano? Ito, oh. Ah. Magkano?
eighty-five ang
eighty-five. Latundan. Nahinog sa puno.
one hundred fourteen.
eighty.
Ah.
Ganda rin mga isda nila dito, oh. Pero masinlok pa din talaga pagdating sa presyo.
Madami rin. Oo. Tsaka mas mahal konti dito.
Ito yung ano, yung maitim na maya-maya eh. Pinsan. Gusto ko bumili ng isang malaki. Ay, na. Ito na lang kasama mo.
Kaya hindi kita pinapayagang one fourteen.
One, one forty po ba? Ah, fourteen. Ah, thank you.
<laughs> Thank you po.
Kala ko sobrang sukli.
Dito na tayo, mas mabilis eh.
Oo, pandikit yan. Pandikit.
Eh, bili nga tayong pandikit na ano.
Na?
May didikit ako sa ano. O kaya wag na. Yung iba na lang.
Ano na? Gumanda na, gapang kabanggan na.
Ay, yung C R nila dun banda.
Kaya nga eh.
Dun meron, nakainan tayo dati dito eh. Kasama natin si Rowan Chichi.
Mama Beth.
Maliit pa si Rowan. Tsaka si Mama Beth at Mama Beth at Nining.
Tagal na yun. Wala na ako dito ng pulot. Pulot na kulay orange. Bumili tayo ng suso. Ano pa ba? Alala ko.
Dito yung ano, oo.
Luma pa yung palengke nila. Dito tayo nagpark na. Ginagawa.
Bumili pa ng
Shoutout pala kay Butchawal. Taga dito pala si Butchawal.
bumili ng ano si Mama Beth pa nun eh, yung nilopak.
Butchawal T V. Awa.
<laughs>
Hindi ka bumili doon. Turon nga dito, parang gusto ko.
Yan talaga binili lang namin. <laughs> Naghanap lang kami ng saging kasi dito sa Cabangan maraming mga kapatid na Aita na nagtitinda ng mga gulay-gulay, prutas. Kaso wala naman ngayon.